Nanay, napano yung mukha mo, Nay? Sige. Yan. Sige. Sige. Dahan-dahan. Patay tayo dyan. Sige, sige. Sige pa. Yan. One na po, one. Yan. One muna, one. Labas lahat ng one. Okay, lahat naman ng two. Yan. Okay, lahat ng three. Yung four dito na po, labas yung four. Yan. Gagawin mo natin ang tawag dito, sack race. Okay? So, bigyan na po ng sako. Okay, yan. Iwasan nyo lang po masubsob, ano? <laughs> Sige, i-adjust mo kaya. Yan, asan ang kanan po ninyo? Yan, dito papasok sa kanan. Labas sa kaliwa. Ready? 1, 2, wait lang, mga nanay. Share naman kayo sa mga asawa nyo. O, palakpakan nyo naman yung mga asawa nyo. 1. Wala, wala ganyan. <laughs> O, ready na. 1, 2, 3, go! Alright! Yan. Kaliwa. Kaliwa. Punta na po sa likuran. Yan. Tara. Grabe, oh. Gigil na gigil. Ayan. Ayan. Sino ba kayo?
No, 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 no.
Barya. Sige, may second prize. Ito na sa group ano, group 3. Palakpakan natin, group 3.
Lolo! Lolo!
Okay. Ah, Tay. Tay, tapos na po, Tay.
<laughs>
Group 3, asan po yung group 3? Punta dito. Hoy, dinagdagan, 2,000 ha. Palakpakan naman natin, group number 3. Okay, so ayan, naubos po ang mga boses ng mga nanay.
Grabe. Pero iba yung takbo eh, no?
Oo, grabe. Parang ano yun.
Tito Boren, grabe yung takbo eh, no?
Lahat naman po ngayon ng mga senior, babae, lalaki na senior, punta na po dito, bilis! Senior, 60 years old pataas. 60 years old pataas.
Si tatay palaban talaga, oh.
Yan. Okay. Oh. Bitbit po kayo ng upuan po ninyo. Yan. Okay, Lola. Lolo, Lola. Tingnan po ninyo itong bata. Okay? Ilalagay yung tinapay sa noo. Bawal kamay. Ang kamay nasa baba. Tapos kailangan, pagalawin yung mukha ninyo hanggang sa dapat. Labas sila. Yan, dapat po, bawal malaglag ha. Bawal malaglag. Huwag mo kakamayin. Bawal nga, ikaw nga yung nagsasample eh. Kapag nalaglag, babalik lang po uli sa noo. Okay? Sige. Sige, Des, ikaw muna. Ikaw muna, dapat mapanalo mo. Okay na? Okay, ganun lang po mga lola.
Okay.
Kaya mo ba mga lola, lola?
Ay, hindi malalaglag yung akin, sir.
Ay, hindi, maganda po yan, dudulas.
Oo.
Tanggalin po ninyo tayong ano nyo, yung sa kopya. Pagkagulungin nyo po sa bibig. Ito na! Okay, ready? One! O, nice, sa loob, sa loob. Madaya, nasa ilong na.
Tito John, magkano?
Ha? O, price, 1,000. 1,000, Lola. Galingan po ninyo, 1,000.
Ah, hindi daw kaya. Kainin nyo na yan, Lo. Hindi daw kaya ni Lolo.
Ay, hindi kaya. O, sige, Lolo.
Sumasakit daw ulo.
1,000. Basta walang bawal po kamayan, ha? Wait lang, wala pa. Wala pa. Huwag mo kayo susuko. 1,000 po yan. Okay, lagay sa noo, lagay sa noo. Kamay sa baba. Ready? Nine, nine, lagay niyo na po sa noo. Ready? Go! Okay na, ready na. Okay. Sayang, sayang. Sige, sige. Okay, sige, sige. Sige. Sunod, sunod, sunod. Oh. Sige, oh, sige mo. Sige mo. Sige nanay, labas niyo yung pila niyo. Sige, sige. Sige, sige, okay.
Nako, nako, parang,
Ay, sumuko 1,000 sa...
malapit na!
O, sige, sige, sige.
Wala, hindi kinakaya.
Nakadi.
Tama na daw.
Didikit na kay Lola yung sa kanya. Okay, so may nanalo na.
Wala na po. May nanalo na.
May nanalo na kanina pa si nanay.
May nanalo na.
Nanay, tanggapin niyo 1,000 piso. Palakpakan natin.
Merry Christmas!
Ano ba pangalan? Esperanza po. Ana Esperanza. Yeah, baba natin, Ana Esperanza. Ayan po. Ayan, tapos na po. Sayang naman mga lola.
Sayang! Kakain na lang muna ng biskwit, hindi pa ginalingan.
Kaya nga, no?
Kakain na lang ng biskwit, nabusog ka na, may 1,000 ka pa.
Tama.
Maraming salamat po sa support po ng mga kaTechRam at nandito po kami. Kaya po kami nandito dahil po sa mga kaTechRam. Maraming maraming salamat po.
Welcome, Tay. Thank you, Tay. Okay.
Okay, so ready na? Okay, ganito. Para sabay-sabay. Ilagay ang bote sa baba. Walang hahawak. Walang may hawak. Bitawan ng straw, walang hawak ha. Walang may hawak. Balik sa upuan. Balik sa upuan para sabay-sabay. Para patas lahat. Okay? Ah, mga nanay, tatay, cheer nyo mga anak ninyo. Sigawan! Okay, 1, 2, 3.
Go! Yan. Yan, yan. Alright. Oy, sino na muna? Sino na muna? Sino na muna? Sino, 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 sino? Oy, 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 oy. Oy, ay, ito, dito, dito. Okay, meron na mauna. Meron init pa kayo pa nyo, ha? Okay. Dapat ubos na ubos. Okay, one. May dalawa pa. Dalawa. Tatlo. Okay, tatlo na. May tatlo na. 1, 2, tsaka 3. Okay. Mga nasamid. Okay, si ate, yung kanina, dito. At saka siya. Yan, okay.
Oh, pero ubusin nyo na yung soft drinks nyo.
O, ubusin nyo na, sayang.
Mamaya lalapit sa akin yung ano, yung tatlo.
Okay, yung tatlong panalo ha, yung binanggit, kilala nyo na, lapit kayo kay Tatay Ram, okay?
Okay.
Iabot sa inyo. O, palakpakan naman natin mga anak natin.
Ibigyan muna natin ng regalo tong ano.
Okay, pili ako sa mga matatanda muna. Alright, nasa mga number, kapasurin nyo.
Ito nga, buksan mo na to, kuya. Baka ito kasya sa'yo. Tignan mo. Isa sa nanalo. Kung hindi man, tignan natin. Tignan mo nga, kuya. Ah, ito sa'yo, ate. Ito, galing kay mga titas from Hong Kong. At saka ikaw yung isa, kuya. Ayun! Oh, meron ka ng ano, sandals. So isa na lang, no? Kay ate. Oh, ate. Oh.
Babawi ang mga nanay natin. Lahat ng mga nanay, punta na po kayo dito. Nanay, bilis! Naku, masaya na naman to. Mag-i-enjoy na naman ang lahat. Okay, lahat ng nanay, bilis ho. Dapat to, ano, mapagod tayo para mamaya makarami tayong lechon. Oo, nakakapagod po sa bilad ng araw, kaya ano. Okay. So, ang price nito ay nandun sa may ano natin, sa ating kaban.
Isa, ito, John, sabihin ko na.
Okay?
Isa sa mga malaki doon nakabox. Ah, oo nga, no. O sige, tignan ko na lang.
Okay. Ganito. Nanay, pili lang po kayo ng grupo po ninyo. Group 1, 2, 3. Pila lang po kayo patalikod. Ayan. Pili po kayo ng kagrupo nyo. Sa likod po, Nay. Nay. Ayan. Sa likod, sa likod po. Ganito, asa na yung baraha? Magsusugal tayo.
Nako, may sinabi si nanay.
Magpupusoy dos tayo. Okay, ganito gagawin ha. Kakagatin yung baraha. Ito naman yan. Tapos yung una, sasandok doon ng harina. Okay? Hindi, ang gagawin, lilipat po kayo kasi dito ng pili. Yung una sasandok, ililipat doon sa kasunod. Isushoot dito. Okay? After 5 minutes, kung sino yung pinakamarami or una makapuno, sila ang magwawagi. Alright? Ay, ito lang. Huwag kayong tatawa kapag may harina sa inyong ano. Alam nyo na ang mangyayari. Oo. Okay, so pakipasa po. Kuha po ng isa. Pakipasa na po. Yan, pakipasa. Isang baraha lang.
Nako, naiyak na yung baby. Wala yung nanay.
Bunso! Saglit lang, ano muna, maghahanap muna ng kabuhayan si nanay.
<laughs>
Agad ha.
Ayun. <laughs> Practice lang po yun, practice.
Patagilid. Kapag po ganyan, babagsak yung ano, harina. Para medyo may laban. Alright? Okay, lipat na po tayo. Lipat na dito. Abante na lahat. Yan, pasa-pasa lang. Okay? Yan. Yan. Bawal pong tumawa, ha? Bawal bumungis-ngis. Pwede naman po yung bumungis-ngis. Actually, gusto nga po namin yun. Pwede na po ha. Ipapasa po sa likuran, tapos pasa lang ng pasa. Sana may umabot hanggang dulo. Ready? 1, 2. Pag ganito, patagilid. Kapag po pa ganyan, babagsak yung harina. Maganda ganyan. Ay, iba tinupi oh. Pwede. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Kapalan na po ninyo agad. Yan. Basta wag lang po tatawa. Okay. Uy, magaling ang group 1. Yan. Yan. Woohoo! Hey, pasok na ulit. Ulit-ulit lang. Woohoo! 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 Sige. Sige, sige, barahan nyo. Uy, meron na, meron na. Pwede pa, ano, yung oras natin, oras. Yahoo!
Ah. Sige. Sige. Nanay, napano yung mukha mo, Nay? Sige. Yan. Sige. Sige. Dahan-dahan. Patay tayo dyan. Sige, sige. Sige pa. Yan.
Ano ba yan?
Dapat talaga yung ano, ha?
Mamatay.
Meron. Pwede. Palitan yung nasa una, palitan yung nasa una. Pwede palitan yung nasa una.
Anong nangyayari?
Mukhang hindi. Pwede palitan yung nasa una, ha? Pwede palitan. Yeah, yan. Sige na, Nay. Subsob mo. Yan, ganyan karami. Huwag lang tatawa. Yan. Oh. Ayan na.
Ano ba nangyayari?
Galing. Ayun. Ay, galing. Nakakuha na ng diskarte ang group number 3. Group 3, nakakuha na ng diskarte, oh. Yan, seryoso lang. Yun. Okay, sige, kamay mo na, kamay mo na. Yan, yan, para sabay natin.
Ano nangyayari dito?
Sige. Yan.
Dito dyan, mamatay-matay na.
Ay, sige, sige, sige. Sige, meron pa pong oras. Pwede pa may makahabol. Mahaba pa ang oras. Mahaba pa po ang oras. Ang group number 3, maganda ang sayaw. Group number 3, maganda.
Ano nangyayari?
Magaling seryoso. Pero yung group number 1, puro tawanan na nangyayari.
Ano ba nangyayari?
Okay. Sige, sige. Sige.
Sige. Sige. Okay, 10.
Yung mga viewers.
Sabay-sabay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palakpakan! Okay, dikit-dikit ang mga grupo.
Ano na?
Sino pinakamarami? Group number 1, group 2. Okay, group number 3. Ang pinakamakawawa naman si Lola. Lola. Kawawa naman si Lola, oh. Group number 3, taas ang kamay, palakpakan natin. Group number 3.
Tito John, ibigay naman natin yung imported na regalo.
Imported na regalo. Sige.
Galing Hong Kong.
Galing Hong Kong ang matatanggap ang group number 3.
Nasa sila ay...
Ah, dito po kayo sa gitna. Group number 3, punta sa gitna.
Kunin ko lang. Wait lang, sandali.
Ulitin sa mga lalaki naman after ha. Mga tatay naman, kayo naman ang sasabak dito sa ating itong Harina Challenge natin. Siyempre mga tatay, hindi papatalo yan.
Galing to sa Hong Kong.
From Hong Kong. Ay! Mukhang sasarap ang ano?
Ligo.
Sasarap ang ligo.
Imported na sabon to.
Imported galing sa Hong Kong. Wow!
Anim ang laman.
Anim pa ang laman. Ay! Huwag pong mag-alala ka, Techram. Lahat po kayo dito mag-uwi ng regalo, no? Papremyo. Ito, kasiyahan lang natin itong mga palaro natin na to para maging unforgettable. Hindi natin makalimutan yung pagsama-sama natin dito.
Para akong mamatay-matay sa mga nanay kanina, sa tawa. Grabe. <laughs>
Tingnan natin ang mga nanay. Patagilid, mga kuya, yung cards kasi kapag pag ano malalaglag.